Oh, <laughs> usong-uso ngayon yan, lalo na sa social media.
Nako.
Ako, di umano'y paninirang puri ang nais masolusyonan ni Miss Luisa Orosa ng San Jose del Monte, Bulacan.
Ha?
Kasama po natin ngayon dito sa studio yung ating pong complainant. So, magandang hapon po, ma'am.
Yan.
Sige, nako.
Magandang hapon din po.
Sige, go ahead po. Paano po namin kayo matutulungan at sino ba itong naninirang puri sa inyo?
Kasi sa HOA namin, gumawa po ng bagong GC na in-add po lahat ng mga members po.
Mhm. Mhm.
So, ang ginawa po namin, tinignan lang po namin. Treasurer po kasi ako ng HOA namin.
Okay.
Okay.
Ngayon po, mga nagtatanong po sila. So, una po, sinasagot ko lang po lahat. And then po, nung mga kalaunan po, parang yung mga tinatanong na po nila is parang iba na po. May isang tao po na ganun. Iba na. Kaya ang sabi ko po, pasensya na po, mi, hindi po ako pumapatol. Nag-left na lang po ako. And then po doon sa GC na yun, syempre po marami tayong kaibigan na nandoon. Nagulat po ako nung pagka-left ko doon. Marami na po nag-send po sa akin ng mga screenshot. Nung una po, wala naman pong pangalan. So sabi ko sa kanila, okay lang yan, wala namang pangalan. So kahit na sabihin na kung ano, wala pa. Hanggang po, may nag-send na po ulit sa akin na nakalagay na nga po dun sa dulo na parang, tanong ko lang, ikaw ba wala? Para bang, yung po bang wala ba akong baho, wala ba akong tinatago? Parang ganun. Tapos binanggit na po yung pangalan ko, Luisa Orosa daw po. So doon na ako po na parang, ay ako pala yun, <laughs> parang ganun po. Nasa lahat po pala ng binabanggit niya is ako po pala yun. Ayun na po, para pong tapos din na, nagka-interest na po ako. Sinabi ko po doon sa mga kaibigan ko, sige nga, i-send nyo nga sa akin lahat. Andun na nga po yung mga sinasabi na tatanga-tanga, bobo, at isa pa po.
Oh.
Ha?
Oo, aminado naman po ako na talagang ganito po yung katawan ko.
Sobra naman.
At mahal ko naman po yung katawan ko. Pero yung para sabihin pa po sa akin yun, parang ano na po. And then parang hindi ko lang po matanggap. Kasi doon po sa amin, as in, yun nga po yung sinasabi ko na, ako po yung treasurer na iisipin ko po muna yung
Step into a world where music touches your heart and enriches your spirit.
Soulful Melodies Volume 2. Now available.
Some stories never truly end. They live on through music and film. Get ready, Davao, as Wish Date Endless takes over SMX SM Lanang on March 31, 2025. Feel the romance with the Philippines' Queen of Bossa, Sitti. Experience the heartfelt storytelling of Arthur Miguel. Let the music carry you away with Letters from June. And be captivated by Janine Teñoso. Witness stunning performances by Bianca De Vera, Aljon Mendoza, Zach Castañeda, Luella De Cordova, and acclaimed actress Miss Rio Locsin. Don't miss Wish Date Endless on March 31, 2025 at SMX SM Lanang. See you there, Wishers!
Party list system para sa mga sektor na nangangailangan ng boses sa Kongreso, mga manggagawa, kabataan, magsasaka at iba pa. Alam mo ba kung paano gumagana ang party list system sa Pilipinas? Alamin kung ano ang tungkulin nito sa gobyerno kasama sina Attorney Mimi Sandoval Sebrio at Attorney Joey Domingo sa Huntahang Legal ngayong Huwebes, alas 8:30 ng umaga. Dito lang sa UNTV, your public service channel.
Ayan, mga kasambahay, nagbabalik po ang Sumbong N'yo Aksyon Agad.
Oo nga.
Pasensya na po at medyo na-disconnect tayo habang nasa kainitan ng ating pakikipag-usap kay ma'am.
Oo nga.
Sige ma'am, ituloy niyo po. Ma'am Luisa, ano ba yung hakbang na ginawa niyo?
Ayun po, kasi po ang inaano po talaga nila is officers na po ng HOA. Kasi kaya po nag-ano po kami po sa barangay.
Ayun.
Yung iba ko naman pong officer, hindi niya po pinangalanan. So ako lang po, kaya ako lang po yung nagpunta sa barangay.
So, <clears throat> may identification, may publication,
Yes.
Oo, nako.
at may malisya.
Malika. May linawin lang ako ho. Ilang beses po kayong pinangalanan at ano-ano po yung mga post na nandun po.
Yan.
Eksakto ang pangalan po ninyo.
Ano po, sinabi po din niya na wag iboto yung presidente at treasurer ninyo na parang ginagamit yung pera ng HOA. At din po sinabi niya, eto nga po na tanong ko lang ba, ikaw ba wala talaga? Yung kasi po, inaamin niya sa sarili niya.
Ano po yung wala? Ano, baka naman parang wala pero meron.
Ang pagkakasabi, opo, ang pagkakasabi niya po talaga kasi, yung sabi niya, kung siya daw eh hindi nagbabayad ng utang, scammer, alam daw niya sa sarili po niya yon.
Ano ba yun?
Aminado po kasi siya talagang marami siyang mga records na ganon. Aminado po siya.
Oh, sa kanya po yun.
Oh, aminado siya sa sarili niya.
Yung mismo nag-chat po nun. Opo.
Ano ho ang paninirang puri ito sa inyo?
Ang ginawa po niya, sabi niya, ngayon, tanong ko lang, ikaw ba wala talaga, Luisa Orosa? And then sabi po niya, opo, yun nga po yung una ko eh, na hindi ko pa po sure, ano kaya yun?
Walang ano yon. Anong ibig niyo sabihin ng wala?
Tinatanong ko sa kanila. Tapos sabi niya,
Pwede ba niyang pangalanan, attorney?
Oh, yun. Mas maganda.
opo,
Mas maganda.
Oo.
Oh, sino ba
opo,
Sino po ba?
yan?
Sino po ba yun yung
Oo.
Joanne V.
pinaghihinalaan po?
Cacharo po.
Ah, Joanne.
Opo. Kasi po ganito po yun. Malakas, kaalis lang po niya actually po ng Qatar. Ito po yung pinag-iisip po namin mga officer na wala po kasi kaming ano to eh, alitan nito. As in, magkaibigan po kami nito eh. Opo. As in, wala po talaga kahit isa man na argumento.
Ba? Bakit bigla? Ano to? Mag-election ba kayo?
Opo, mag-election po kasi kami. Ngayon po, hindi ko po talaga, may officer, actually po, yung gumawa po ng GC na yon is isang officer.
Ayun. Kailan po ang election nyo?
Ano ito pong 30?
Ng Marso.
Mars.
Abay, amoy ano ah.
Opo. Opo.
Lapit
Ngayon po,
<laughs>
na.
sa,
Amoy ano to.
May political ano.
opo.
Pero ma'am, ate, yung bang ginagamit niyang account, yung pangalan?
Opo, meron po silang ganon. Sa kanya po.
Sa kanya.
Aba,
Oh.
Tapos eto pa po kasi, kaya sabi nila, naku, wala ka dyang ano, laban. Kasi nagbanggit nga po siya dun sa GC na yon na wala kang maikakaso sa akin. Kasi sinabi, ano ko yan ng General Sacrame nakakilala ko.
Aba. Okay, teka.
Sabi po niyang ganon.
aba, General
Linawin natin. Oo.
Opo.
Sakrame ha. O, kakatakot ha.
Linawin lang natin. Oo.
Opo. Kaya po sabi nila sa akin,
<laughs> Ako hanggang kay Colonel Claire lang ako eh.
<laughs>
sabi po nila sa akin, kaya malakas ang loob niya kasi may general pala nakakilala eh.
Uy, naku, talaga naman.
Tayo naman wala.
Ay, ano lang yun, sabi-sabi lang yun.
Ganon po.
Huwag ho kayong maniwala sa sabi-sabi. Pero doon ho tayo sa ano, sa mga post, no?
Ah.
Kasi yun po ang magiging ebidensya po ninyo kung kayo po ay talagang magrereklamo laban po dito kay Ma'am Joanne. Ano po? Bay, kung may paninirang puri, dapat may ebidensya po kayo. Ano yung paninirang puri? O baka naman po inaasar lamang po kayo sa mga post. Hindi kayo natuwa, hindi kaaya-aya. Ano?
Oh.
Kasi meron ho kasing provision sa batas, yung cyber libel, na kailangan siraan ho talaga kayo sa pamamagitan ng post sa inyong sa social media account.
Yes, cyber.
Ano po? Eh kung naasar kayo, eh, lalo na kayo kandidato, meron din po yan. Pero mas mababa kaysa cyber libel.
Sa cyber libel, okay.
No?
Pa nga po niya dito na ano, sabi niya, gago, malaki
Ay! Oh, walang ano.
Uy.
Ganun ang pagkakapost niya. Parang nagmumura, ano?
Post yan ha?
Oo, yun.
Post ha?
na pinasa po sa akin ng mga kaibigan ko.
Ilang pong ano yan, screenshots na nandun ang pangalan mo at merong hindi kaaya-aya mga
Basang iba.
Opo.
post o paninirang puri para mabilang ho natin at
Ah.
Opo.
yun po magiging ebidensya po ninyo.
Sa pangalan po, dalawang beses po siya nag-ano. And then sunod-sunod po kasi yung pinaka-post niya po.
Message niya.
Bali po kung Iisipin po, syempre po, pag nagbanggit ka ng isang pangalan at sunod-sunod po yung post nyo, papatungo po doon sa tao lang po na yon. At saka yung pagsasabi po niya ng yung treasurer, ako lang naman po ang treasurer ng aming ano eh.
Ayo, syempre, gano'n, tama yun, ano, yung paninirang puri, kahit hindi ka pinangalanan, pero matutukoy na ikaw ang
Opo.
Correct.
pinatutungkulan, ayun, ikaw na rin po yun, ano, abay, oo.
Ano tawag daw, attorney, kahit na hindi pinangalanan pero na-identify na ikaw eh.
Madaling ma-identify po, napakadali pong matukoy kung sino po yung ano, may,
Yan. Oo.
Tinutumbok niya.
yes, iba, isa lang ang tinutumbok, yung taong sinisira ang puri.
Ayun, parang
Ay dito sa kanya, dahil siya ang treasurer, ay siya na yon.
Treasurer.
siya na nga.
Siya na yon.
Kanilang HOA, yes.
Ayan, oh.
Tapos po, di ba po, binarangay ko siya.
Pag-paging.
Sabi niya man niya sa akin, doon sa iba daw niyang post, wala naman daw siyang minimension na name drop.
Sabi sa barangay.
Pero may complainant. Tapos sabi niya, ha ha ha, inamin mo nga, magnanakaw ka at manloloko.
Ha?
Salamat naman at umamin ka din sa ginawa mo. Nakakatuwa naman, honest ka pala sa katangahan. Sa katangahan nga lang. Sabi niyang ganon.
Yun, nakakaasar nga, no?
Grabe.
Nakakaasar. Grabe naman yun.
Kasi po yung,
Grabe naman yung mga word na yun.
Bakit ba may mga tao?
Ba't galit na galit? Oh? Galit na
Oo.
Ba't ba may mga taong ganyan, no?
galit.
Yung angst nila nilalabas sa social
Social media.
Tapos, oo.
media. Alam niyo yung think before you click, may marami nang pinahamak.
Nako, yun na nga sinasabi natin.
Yan ako pag di nyo pinag-isipan, no?
Mga ganyan. Nako, may kakaharaping kaso ito pag nagreklamo si ma'am. No?
Sigurado.
Oo.
wala nga daw po ako may kakaso sa kanya eh.
Ma'am, considering na nagbaranggayan na po kayo, meron na po ba kayong certificate to file action?
Yan.
Pangalawa, nakapangalawa pa lang po, magpapangatlo. Pero po yung gusto ko po sanang itanong, okay na po ba itong mga evidence na to? O may kukunin pa po ako sa Facebook niya?
Ayan. Ayan.
Pero po talaga pong aminado siya kasi sabi niya talaga, hindi ko siya makakasuhan dahil eto daw po mga evidence na to is parang wala. Kasi parang nakikinig daw siya sa kaibigan niyang general sa Crame.
Ay, wag ho kayo. Wag ho kayong maniwala doon, ma'am. Ha? Ang ebidensya po ay ang nagsusuri po niyan ay una, ang piskal at pangalawa yung korte. Ano po? Pero yung mga screenshots po na yan, ha, na nagmula po sa kanya o sa kanilang G, anong tawag niyan?
GC. Group chat.
GC ay mga sapat na pong batayan yan, ho, para mapatunayan na meron siyang ginawang paglabag, no, sa Revised Penal Code, yung unjust vexation o yung libel, no, cyber libel doon sa ating cybercrime law. Sapat na po yan para makapag-umpisa na po ng investigasyon. Pero kailangan lamang, abay, meron kayong certificate to file action dahil naisampa nyo na po sa barangay ang inyong usapin.
Attorney, meron yata tayong resource.
Tapos po, eto pa po, itatanong ko lang po.
Sige po.
Oh.
Kasi po siya, di ba po, nasa ibang bansa. So, iniisip po namin, paano niya malalaman yung mga ganyang mga issue nandun siya? So, sabi ko nga po, may nagpi-feed na ayaw lang po humarap kasi alam niya po na kasinungalingan, ang ginagamit po niya is iyon.
So, ibig sabihin, nung sinabi niya yung mga words na
Ah, okay lang.
Yes po.
ito, nasa ibang bansa na siya.
Opo, kakaalis lang po niya.
Oh.
Ngayon po,
Pero may ano
Okay.
meron pong nagpi-feed eh.
yan, tawag nga natin doon, anong sabi ng kasabihan? May pakpak ang balita.
Pak, ang balita.
Yes po.
Anyway, baka may makatulong sa atin. Nandiyan ba yung resource person natin para mas
Ayan, ayan. Ay, suki natin. Suki natin. Oh, suki.
<laughs> madagdagan yung kaalaman natin dito sa pagpa-file ng case. Lieutenant Esteban Bellarmino, nandyan ka ba? Ang Chief ng Investigation Section ng Regional Anti-Cybercrime Unit 3. Nandyan ka ba, Lieutenant Bellarmino?
Magandang po.
Yes, magandang tanghali.
Yes, po.
Okay, narinig mo naman siguro yung
Magandang tanghali po sa ating mga manonood.
kwento ni Ma'am Luisa, no? Paano natin matutulungan si Ma'am Luisa, ano, Lieutenant Bellarmino?
Opo, narinig ko po, ma'am, at malinaw po na siya po ay naging biktima ng libel. At sapat na po yan ko na magpapatunay na itong mga sinabi niya ito ay na-send dun sa GC.
Mhm.
Kasi po kung publication po pag-uusapan, kailangan marami pong nakakita. So kailangan po yan ng testigo kahit dalawa lang po dun sa miyembro ng GC na yun. At yung mga miyembro po na yun na magtetestigo para sa kanya. At the same time, ito pong mga hawak po niya screenshot, gagamitin po niya yon laban dun po sa tao. Nagkaroon na rin po pala sila ng paghaharap sa barangay. Kumuha po siya ng minutes of the meeting dun sa barangay at magagamit po niya ang ebidensya yon. At kung hinaantay pa po niya certificate to file action, ang libel po hindi na po kailangan ng certificate to file action dahil under po yun ng special law.
Diretso na sa filing.
Diretso na pala.
Pero kung unjust vexation po ang
Yun.
Oo.
ikakaso nyo, opo, kung unjust vexation po ang ikakaso po, eh kailangan po talaga ng certificate to file action kasi under po yan ng RPC. Pang barangay po kasi ang unjust vexation. So, po sa batas naman po ng cybercrime, ng RA 1175, hindi na po kailangan.
Paano pag deleted na yung mga messages? Paano pag deleted na yung mga messages?
Kung mayroon po na screenshot, ma'am, pwede pa rin po yun.
Ah, okay.
Yun.
Sapat pa rin yung screen.
Papatunayan lang.
Kasi baka pwede niyang i-deny, attorney, di
Yan.
Oo nga eh.
ba?
Correct.
Wala na dun sa GC eh.
Kayang-kayang i-deny pag wala.
Malamang niyan sasabihin niya pag nahuli, nahack ako eh.
Tingnan niya na wala na. Oo.
<laughs> Pero ano,
Kasi,
The usual alibi, ano?
correct, the usual alibi. Lieutenant Bellarmino, Steve, OFW kasi yung nirereklamo ni Ate Luisa. Eh, nasa ibang bansa ngayon yon. Paano yon?
Yes, sir.
Oo, paano yon? Pwede pa rin siya
ano yung process?
Pwede pa rin po niyang kasuhan yun dahil po siya po ang gumawa.
makasuhan kahit nandoon siya.
Yeah. Lang.
Opo.
Ay,
Opo. Bigyan pa rin po siya ng kaso ng piskalya.
Okay. Ano daw yung mga documents na
okay.
Kasi sa kanya po nakapangalan yung paglabag.
dadalhin niya, ano? Lieutenant Bellarmino, ano daw yung mga documents?
Yun din pong pangalan nito, ma'am. Yun din po ilalagay niya sa piskalya.
I see. So,
Yes, ma'am. Unang-una po yan pong mga screenshot na hawak ni ma'am at yung minutes of the meeting po from the barangay, kung ano pag-uusap nila doon.
Apa. Okay.
ayan.
Nagkaroon ng pag-amin nung panahon na nagkaroon sila ng paghaharap sa barangay. Sapat na po yun.
Oo. May isa pa akong question, Lieutenant Bellarmino, no? Related din ito eh. Paano naman yung mga naninira, halimbawa, na nagtatago sa mga troll account? Marami yan eh.
Oo.
Halimbawa, gumamit ng
Oo.
Dami account.
England, Dan, Seals, halimbawa, di ba?
Ah.
Yun ang ginamit na troll account. Is there a way to identify them and file charges eventually? Marami yan, uso yan.
Yes.
Troll account. Maaari pa rin po natin yan na malaman. Opo. Marami po yan.
Ang mahalaga lang po, meron po magtetestigo na itong troll account na to ay kakausap niya personally.
Oo. I see.
At yung pong tao na yun na magtetestigo laban sa tao, dun sa is real person. At kung gusto naman po na magkaroon ng investigation na hindi nadadaan sa mga testigo, eh, kailangan po natin dumaan sa DOJ, Office of the Cybercrime Court.
Oo. Iyo.
Makikipag-ugnayan po tayo sa United States of America sa ating META. Yun po. Medyo matagal lang po yung proseso,
Ah, okay.
I see.
pero kaya
So,
Oo, yun lang.
po nating malaman.
oo, it may belong, pero pwede pala.
Please, pwede.
Pwede, pwede.
Yes, posible.
Of course, pwede.
Oo.
Posible pala.
So, halimbawa, identify yung troll na ito, medyo mahaba, pero in the end, ang goal naman, ma-identify yung naninira, so pwede natin makuha through
Yes.
Yun.
Meta.
In case.
No? Ipa-file lang yung kaukulang mga kaso.
May isa lang pong condition doon, sirs and ma'am. Kapag po ang kaso ay under libel, hindi po bibigyan ng Meta ng solusyon ng kaso or hindi magbibigay ng detalye.
Okay.
Ang magbibigay lang po ang Meta ay yung mga kaso na under ng o penalized under ng batas ng USA. Ang libel po kasi ay penalized lang po dito sa Pilipinas.
Ayun.
Pinas.
Okay.
Ang libel po sa ibang bansa, wala pong libel doon, kundi freedom of speech lang po.
Yes. Tama. Oo.
Yun po yung warning ko sa mga kasamahan natin dito sa kasambahay na kapag po Meta at daan po sa Office of the Cybercrime, hindi po pinagbibigyan ng ibang bansa o ng USA ang libel.
Ayun.
Maaari po tayo magbigay ng ibang kaso kung may nagawa pong ibang kaso sa inyo.
Yes. O yun.
I see. Oh.
Pala, at least
Kaya po, yun po.
Oo.
malinaw. Kaya
And there are other ways pa naman, no? Locally na pwedeng gawin.
Oo, marami, marami.
But anyway, going back to Ate Luisa, mas madali yung sa kaso niya
pwede i-file. Yes.
Oo.
dahil identified na identified. Ano pwede ikaso dito, Lieutenant Belarmino?
Unang-una po, pwede po siyang kasuhan ng libel or cybercrime libel.
Cyber libel. Oo.
Section 4C4 po. And kung hindi naman po mapatunayan o wala po magtestigo sa kanya doon sa GC, pwede na po niya ipasok ito sa unjust vexation in
Station.
Yeah.
relation to Section 6 of RA 10175. So kahit alin po doon, papasok pa din po ang kaso.
Pwede.
Identified naman na po niya yung suspect niya eh.
Yan. Ayun.
Okay.
Malinaw.
Oo, malinaw.
Ma'am Luisa, meron pa po ba kayong katanungan po?
Marami po akong testigo, ma'am, at
Yun.
Yun.
ano sila, willing na willing po sila kasi po talagang alam naman po nila kung paano po ako doon sa lugar namin.
Willing.
Kaya awang-awa nga po sila sa akin kasi before po, dahil nga po dyan, nagkasakit-sakit na po ako talagang yung health ko po is talagang sobrang affected na po.
Oo, totoo naman.
Yun.
Alam mo, napakahirap niyan eh. I-bash ka, di ba?
Diba?
Or siraan ka palalo.
Oo. Saka yung position kasi, Yusek, ni Ma'am, alam mo
Oo.
Correct.
minsan yung mga hawak nating position, treasurer ka, HOA yan, ay issue
Oo, totoo yan. Lalo pa yun, oo.
Oo.
talaga yan, ma'am. Kaya nung tinanggap natin yung position na yan, kaakibat talaga niyan na meron talagang mga member ng HOA na talagang, alam nyo na, Magko-question din po.
Tumutulong ka na nga lang eh.
Gustong agawin ang kanyang posisyon.
Yes. Mga interesado siguro yung iba.
O, yun.
Sa barangay po kasi, di ba po, nagpaano nga po ko, dapat po kasi kahit man lang po yung asawa niya, pupunta po para po naman ano, yung pagharap kasi di ba po nasa ibang bansa.
Paano daw yung... Oh.
Kaso po talagang hindi po humaharap.
Sindi
Actually po sabi po nung kapitbahay niya, ang sinabi daw po dun sa mga anak na tumanggap po ng summon is itago daw po, huwag ipakita. Pero pangalawa po, parang na-receive na din po nung asawa, pero hindi po talaga pumunta.
Tang.
O, wala ho. Sabi mo nga, wala ho dyan.
Opo. Opo.
Nandun sa abroad.
Ano po ang mangyayari doon, ano, sir, na
Well, pag na-comply yung tatlong
Summon.
Suman.
scheduled na pagharap, ano, ay magdidesisyon na po ang barangay kung hindi ho kayo.
Oh.
Ang purpose ho niya, pag kausapin kayo, pagkasunduin kayo. Pero siyempre nga, dahil nandun sa ibang bansa, hindi kayo magkakasundo. No?
Oo.
Kaya ang gagawin dyan ng ano, ang gagawin ng barangay dyan, ay talagang mag-i-issue ng certificate to file action.
File action.
Siya na, diretso na.
No?
So, attorney, in relation again to this case, hindi dahilan na wala ka at hindi mo tinanggap yung summon.
Summons.
Talagang iti-take notice naman ng barangay na siya ay physically nasa abroad na talaga.
Okay. Tapos, parang alam ko, dinidikit yun sa bahay eh.
Wala walang magagawa.
Pak, considered served. Pwede ba yon?
Oh, pwede naman yun. Pwede naman yun.
<laughs> Only receive.
Anyone who will receive. So, good as ano na yon, na-serve na yon, service na
Yes, ma'am.
Serve.
ng summons.
Yan, malinaw.
So, ayan. Anyway, Lieutenant Bellarmino, saan ba yung opisina mo kung saan kanila pwedeng puntahan at magreklamo si
Yan.
Madalaw man lang.
Ma'am Luisa? Nasaan na siya? Nawala.
Nandiyan, nandiyan.
Ayan.
Yes, ma'am.
Saan tayong dumulog?
Matatagpuan niyo po kami dito po sa Camp Olivas, City of San Fernando, Pampanga.
Ay.
Camp Olivas.
Ma'am Luisa, dito po kami naka-base sa Camp Olivas, City of San Fernando.
Sa Bulacan ba, meron kayong opisina? May satellite office kayo? Meron kayong satellite office sa Bulacan?
Sa ngayon po, wala pa po, sir. Sa ngayon po, wala pa po.
Ah, wala pa. Oh.
Pinakamalapit lang po sa Bulacan ay Raco 3.
Ah, okay.
Yun, Raco.
Yun pa rin, sa Camp
Yeah.
Doon pa rin sa Olivas pa rin, ha?
Olivas po, ma'am.
O, sige.
Okay, sige. Thank you so much, Lieutenant Bellarmino. Meron pa po kayong katanungan, ma'am? Okay na po ba tayo?
So baka may mensahe siya kay Ma'am Joanne.
Ano po,
Yes, baka may mensahe.
Oh.
pag po ba di ba po magpa-file po ako ng case, pag uwi po niya dito, saka po niya haharapin po ba yon?
Aba.
Ay, pag naka-schedule sa piskal, di ba, umabot na kayo sa piskalya. Pag nag-schedule ng hearing next month, by default siya kasi hindi siya makakarating, di ba? At nakakalungkot yan kasi maaaring maisampa sa korte ang formal criminal information at ma-issue siya ng warrant na wala siya dito. Ano? So,
Nako, eh di pagdating niya, attorney, sa airport, arestado.
ayun,
Pwede.
Nako,
sasalubungin siya ng warrant of arrest.
Pwede yun.
lagot.
So, ayun.
Basta may valid na warrant na isi-serve para sa kanya.
Nako po. Oo.
Huwag kang maniwala doon, ma'am, kahit paano.
Wala po yun, ma'am.
Kahit pa presidente ang banggitin niya, huwag kang maniwala doon.
Ano? Oo.
Madaling magsabi.
Okay.
Ano?
Mag-name drop.
Name dropping lang yan.
Oh, name dropping lang
Pero
Madali lang mag-name drop po ng mga kakilala
yan.
pag sinabing, ano,
dito sa Crame.
Oo.
Oo.
Lieutenant Colonel Merdia, yako, kabahan ka na.
Yun! Iba yun, iba yun. <laughs>
O, eh, totoo yun.
Di bali, ma'am, Pag binanggit niyang may general siya, sabi mo tatlong general mo.
Justice yun. Ayan.
<laughs> Padamihan ito ng general. <laughs> Ng bilang ng general.
Correct.
Ha?
At saka depende sa bilang ng estrella sa general.
Yun, oo.
Hindi no joke, parang ngumiti lang.
Ah, para at least nakakangiti na si ate. Kanina, umiiyak eh.
Oo.
Pero,
Oo.
Ayan.
Sige
Tama, bigyan mo aral, turuan mo ng leksyon. Ah, maraming ganyan eh.
Totoo.
Anyway, okay. Thank you. Thank you so much, Ma'am Luisa.
Maraming maraming salamat po sa inyo at malaking tulong po talaga to na kasi po madalas po talagang nawawala na ako ng tulog kasi hindi po talaga ako sanay.
Ay.
Sobra nabunutan po ako ng malaking malaking tinik dahil po sa inyo. Maraming salamat po.
Ayan.
Walang anuman po.
Tanggal stress, no?
Yes.
Oo.
Maraming salamat po, Ma'am Luisa.
Padala sa stress, no? Thank you, ma'am.
Orosa, sa pagtitiwala sa ating programa at huwag po kayong mag-alala at tutulungan namin kayo sa pamamagitan, of course, ng ating resource person na si Lieutenant Esteban
Thank you.
RACU
Bellarmino, ang Chief ng Investigation Section ng RACU 3.
Yes.
And Lieutenant Bellarmino, please provide us your action videos, photos, and the result of your investigation. Yan.
Yun. Okay.
Alright.
Po. Ito naman po tayo.